Tara at samahan nyo kaming mamasyal papunta sa Bulkang Mayon at tanawin ang mga magagandang tanawin na mga dadaanan natin sa Quezon Province at Bicol Region. Eto nga at ginutom na naman kami, kaya dito naman kami sa Jollibee pupunta kasi baka magtampo si Jollibee. Dito yan sa may Atimonan, Quezon. Biyahe na naman kami, pero kahit na gaano pa kahaba ang biyahe, kapag ka ganito naman ang view na makikita mo, sulit na sulit talaga ang pagod mo. Kaya kahit 8, 10, 12 oras ang biyahe mo, hindi mo talaga mararamdaman kasi panalo talaga ang view dito. Stop over na naman at syempre ano pa ba ang gagawin namin dito kundi ang kumain, ng kumain, ng kumain hanggang makarating kami doon sa Naga City. At sa wakas ay nakarating din kami dito sa Naga City. Dito nga pala kami tutuloy sa Nagaland Hotel.
So dito na magsisimula ang journey natin papunta sa mga ibang lugar dito sa Bicol. Siguro mapupuntahan natin tatlo, hopefully tatlo. Yung isa yung Cagsawa Ruins, isa sa pinaka-popular dito sa Bicol. And syempre yung view deck ng Mayon. And also, titignan din natin isang campsite dito. So abangan nyo, mamaya pupuntahan natin yan. Mag-almusal muna tayo and then after that, let's go. Okay na, let's go na, mami. Horseback riding tayo mamaya, ah. <laughs> Tapos punta tayo sa ano, doon sa Mayon. Doon na tayo titira sa bulkan. <laughs> Magiging anak ng bulkan na tayo.
Papakain na kita doon.
Ang first stop natin will be the Mayon Skyline overlooking doon sa Tabaco, Albay. And first time namin makakarating doon. So, syempre sabay-sabay tayo mamamasyal. Punta natin doon and titingnan natin yung Mayon mismo. Kasi yun palang skyline na yun, nung tinignan ko sa mapa, nandun na pala siya sa, hindi siya sa paanan ng Mayon. Nandun na siya sa mismong parte na talaga ng Mayon Volcano. So, very interesting siya. Kaya nag-decide kami na yun yung unang stop namin. And then later on, saka tayo pupunta sa ibang destinations naman.
Nawawala yung Mayon.
Ayun yung Mayon.
Wala akong makita eh.
Nandito na tayo ngayon sa may Ligao City. 13 kilometers na lang according to Waze. Nandun na tayo sa Mayon Skyline. Yun nga lang, umaambon. <laughs> At saka according dito sa mapa, 13 kilometers na lang, nandun na tayo sa may Mayon Skyline, 11:20 a.m. Yun nga lang, pag tinignan mo yung panahon, hindi masyadong maganda. Ayon sa mapa natin, nandito dapat yung bulkan. <laughs> Yun nga lang, puro ulap ang makikita natin dyan. Pero syempre, andito na tayo eh. So, pupunta na tayo ron, didiretso na tayo para makita rin natin yung skyline. Nandito na tayo ngayon sa may Ligao City at malapit na tayo doon sa destinasyon natin dito sa may paanan ng Bulkang Mayon, din sa may Mayon Skyline. So yun yung pupuntahan natin and hopefully yung ulap na yan ay mag-clear up mamayang tanghali, no? 12 noon. And sana sumilip yung Mayon, mawala yung ulap natin.
Officially, nandito na tayo sa Tabaco City, which is mga ilang kilometro na lang, 8 kilometers na lang, nandun na tayo sa view deck. Kitang-kita na natin yung Mayon, ayun, no? Nga lang, meron pa ring ulap doon sa tuktok niya eh. Hopefully, mamaya, pagdating natin doon, wala na yung ulap, makikita na natin siya.
Ito ba ang volcano? Ayan, ayan yung peak. Yun ba o ito? Ito, pag ano na yan. Ah. Natatakpan ng ano.
Kuya, paano mag-commute dito? Pwede mag-commute?
Pag maghahabal-habal kayo, sir.
Ah, habal-habal.
Opo, galing dun sa baba sa crossing. Ay, pag halimbawa, sir, opo, paakyat dito, maghahabal-habal.
Doon sa highway. Ah, magkano po habal-habal doon?
Paano na, sir? Nasa 200, balikan.
200. Balikan na yon.
Balikan na po yun, sir.
Tapos, pagka maghihintay lang yung habal-habal.
Opo, kung mga isang oras lang, sir, hintayin kayo. Pero pag nagtatlong oras na, may dagdag.
May ano na, may charge na. Ito, hindi na po ito nag-ooperate.
Hindi, under renovation yan, sir.
Ah, under renovation.
Opo.
Pag ito pong lugar na to, ano to, nasa bulkan na to.
Opo, halos kalahati na, sir, ng Mayon.
Kalahati na siya doon sa pinaka-crater.
Sa pinakang
Eh, ngayon umaambon naman. Oh, hindi na nagpapakita yung Mayon. Umambon pa. Ano ba naman yan? Nakakaiyak naman. Babalik kami ng Cavite. Nang wala kaming nakitang Mayon. <laughs> So, kabababa lang namin. Nandito na kami ulit sa Ligao City. And galing kami doon sa taas. Di namin masyadong nakita yung Mayon kasi masyadong maulap. Pero Sa totoo yung sinabi nila na parang Baguio daw doon eh. Malamig siya. So ngayon, ang pupuntahan naman namin ay ang Cagsawa Ruins. So hopefully pagdating namin doon, yung Mayon ay hindi na nagtatago sa ulap. At saka syempre, tingnan din natin yung yung history ng Cagsawa Ruins at kung ano yung pwede nilang ma-offer doon sa lugar na yan. Ang kinatatayuan ko ngayon ay isang parte ng Cagsawa Church na tinayo ng mga Pransiskanong mga pare noong 16th century. At ito ay itinayo noong 1587. Yun nga lang, sinira ito ng mga Dutch pirates noong 1636. At ito ay itinayo muli ni Father Francisco Blanco noong 1724. Yun nga lang, muli itong nasira nung pumutok ang Bulkang Mayon noong February 1, 1814. At ito na lang ang natira, itong portion ng simbahan na to ng Cagsawa. At syempre, hindi natin maiaalis yung isa sa pinakasikat na symbol ng Cagsawa Ruins. Ito na. At ito na nga, ito na yung natira dito sa Cagsawa Church. At ito yung natira nung pumutok ang bulkan noong February 1, 1814. So paano ko nalaman yung mga impormasyon tungkol sa Cagsawa Ruins? Simple lang. Ito, binasa ko. Yan. <laughs> Andiyan lahat ng impormasyon. At ito na nga, sa likod ko, nakikita nyo rito yung majestic Mayon Volcano. Sa wakas, nagpakita na rin na wala na yung ulap niya rito sa taas. Kanina, punong-puno yan. Lalo na nung umakyat kami dun sa Mayon Skyline. And now, napakaswerte natin nagpakita siya. Although, may mga ulap pa rito ng konti, pero okay lang. Kita pa rin naman yung kabilang side at saka yung tuktok. Kasi madalas daw talaga hindi nagpapakita yan eh. Pero ngayong oras na to, ayan, kitang-kita na siya. At makikita nyo na yung kagandahan ng Bulkang Mayon.
Ito lagi nito eh.
Overall, napakasaya dito sa Cagsawa Ruins. Pagka pumunta kayo dito, very relaxing. At saka maraming mga ino-offer dito. Gusto nyo mag-ATV, yun nga lang. Di na kami makapag-ATV dahil wala na kaming time. Pero siguro sa susunod na balik namin, tatry naman namin yung ATV.